Narito po ako sa aming taniman ng gulay. Lakas po ng ulan, mga anang, mga anong, lumubog po yung mga taniman namin. Ang aming kalabasa po, mga ampalaya, sitaw, at mga okra po. Sundan niyo po ako, mga anang, mga anong. Ito po yung ilog. Yun po. Nakakapanlulumo po nangyayari sa aming mga gulayan dito. Mga anang, mga anong, ito po nangyari sa aming gulayan po. Halos wala na kaming madaanan. Bawa po yung mga pilapil namin dito. Ito po. Diretso po ako sa ilog na kung saan. Ito po. Mga anang, mga anong, ito po yung mga okra namin, yung sitaw. Uh, lakas po ng ulan. Ito po, kawawa yung mga sitaw namin. Ayan po, ilog po. Ito po. Ayan po, oh. Kalabasa namin po. Iikot po ako. Iwanan ko muna dito yung tsinelas ko. Po. Puntahan ko po yung bunga ng kalabasa dito. Ako po. Ito po. Ito po, bunga po ng kalabasa po. Yan po.
Dito po, hindi ko na makita kung asa na yung iba. Ito, may bulaklak po. Oh. Ito po. Yan po. Mga anang, mga anong, lakas po ng ulan. Halos araw-araw na lang po. May gabi. Ito po, oh, kalabasa po. Oh. Ayan po, pero lubog sa tubig po. Nag-iingat po ako dito. Ito po, sana po. Ayan, anang. Ito po, bunga po. Ayan pa po. Itutur ko po kayo. Ito po. Ayan. Pagpasensyahan nyo na po. Sa lakas po talaga ng ulan. Ayan po, ilog oh. Likot. Mga anang, mga anong, tulungan nyo po ako. Gulayan namin. Sa lakas po ng ulan, na lubog na po yung mga gulayan namin. Ito po si Missus Oh. Oh. Maraming salamat po sa inyong panonood.